Matapos matamaan ng concrete slab ang isang construction worker sa Lapu-Lapu City, Cebu. Yan at iba pa sa Balitang Dako ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale?
Maayong udto, Cheryl, patay ang isang trabahador sa construction site sa Gun-ob, Lapu-Lapu City matapos mabagsakan ng precast na konkretong karga ng isang crane kahapon. Ililipat na sana sa ginawang malaking bahay ang concrete floor slabs na bitbit ng crane nang bigla itong bumigay. Sakto namang abala noong mga oras na yon ang biktima, si Joseph Alvaro sa Salburo, sa pagtatrabaho sa site kaya hindi napansin ang pagbagsak ng concrete slabs. Rumisponde naman agad ang Lapu-Lapu City Disaster Management Office pero patay na ng datnan nila si Salburo. Nasa kustodiya na ng pulis ang crane operator habang iniimbestigahan pa ang insidente. Isa pang balitang dako, Cheryl, ay ang pagkasagip ng anim na kasakay ng isang motorbangka na tumaob sa karagatan ng Sibonga, Cebu alas 7 kagabi. Base sa inisyal na impormasyon, pauwi na ang mga taga-Bohol na biktima galing sa Sibonga matapos makilibing sa isang kaanak sa Cebu. Pero sa lakas ng ulan ay sinalubong sila ng malalaking alon na naging dahilan ng pagtaob ng kanilang bangka. Ayon sa Philippine Coast Guard, Central Visayas, walang nasawi sa insidente at lahat ng sakay ng pump boat ay ligtas na. Patuloy naman ang investigasyon ng Coast Guard sa nangyari. Ito pa ang isang balitang dako, Cheryl. Timbog ang dalawang tao dahil sa extortion kapalit ng hindi pagpapakalat ng sex video ng isang babae. Nagpasaklolo kasi sa NBI Region 7 ang biktima, ang babae, dahil sa pangbablackmail sa kanya. Humingi raw ng 70,000 pesos ang mga suspect para hindi isapubliko ang kanyang maselang video. Hindi pa rin nakontento at humingi pa ng dagdag 1 million pesos. Kaya nagsumbong na sa NBI ang biktima. Agad namang nagkasa ng entrapment ang otoridad sa isang mall sa Cebu City kung saan nadakip ang mga salarin na sina Jamie Ferrer at Raul Dumagil. Humarap na kahapon sa inquest proceedings ang dalawa sa kasong paglabag sa Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009 or RA 9995, Cybercrime Prevention Act at Robbery Extortion. Mao kana ang mga balitang dako karong adlaw gikan diri sa Sugbo. Balik sa iyo, Cheryl.
Daghang salamat, One News Cebu Desk Editor Dale Israel.